Okay ng sardinas, mega sardines! Shout out sa KNM. Ay, tatawa na ako eh. Ah! Galing sa may Island Park, shout out sa inyo. Okay mga kabarkada, magandang magandang umaga sa inyo mga kabarkada. So pupunta tayo ngayon sa Batangas, puntahan natin si tropa natin, si Brad, First Officer Glenn, pupuntahan natin sa Batangas, no? So samahan niyo ako, nagpakarga lang tayo ng XCS full tank na natin syempre eh. Wala eh, hindi ko dala, thank you. Ay, sinisipon pa tayo, malamig, umaga. So balikan ko yung mamaya guys kapag ka nandun na tayo sa expressway, no? Pagpapasok na tayo. Pa-SLEX na tayo mga kabarkada. Balik kalsada. Okay mga kabarkada, dito na tayo sa SLEX. At pupuntahan natin ang ating first officer ng Manara, si Brother Glenn Binay. So nangako tayo na pupuntahan natin siya at saka syempre gusto naman natin puntahan, no? Bago siya umalis, makikibalita tayo. So matagal-tagal din tayo nawala dun. Sarap ng ganitong biyahe mga kabarkada. Solo ride lang tayo ngayon. Solo ride mga kabarkada. So wala man tayong istorbo yun kahit sino sa Team Takusa. Si King Dada naman paalis na. So hindi na natin niyaya. Tsaka nakasecure na yung CB niya. So si Bro Gilbo naman, short notice. Siyempre busy rin yung tao, may ginagawa. Si Kuya Pay naman, si Ninja Chef, nasa Thailand. 30 years anniversary nila. Happy anniversary sa inyo Kuya Pay, Ate Melissa. So wala tayong ginambala sa ride na to. Bagamat gusto kong magpasama, siyempre masarap may kasama. Solo muna, naisip ko masarap mag-solo. Baka sakali maging madaldal ako sa vlog, which is ganun, same same. Yan, lahat sa to. End of SLEX na tayo mga kabarkada. 1 kilometer.
End of SLEX. So mag-start toll na tayo diretso. Dulong-dulo daw ng Star Toll yun eh. May Balagtas exit. Laki ng sardinas mga kabarkada. Diretso pa. Malayo-layo pa tayo. Ang laki ng sardinas. Mega sardines! Shout out Bikini Man. Ang sarap niya ng merong repolyo. Gusto ko yan. Spinach. Lagyan natin. Gisa natin bawang sibuyas. 3rdyBEAR Cooking Show. Welcome to Star Tollway. So nasa Star Tollway na tayo mga barkada. Hindi na tayo nag-exit. Uy, meron tayong mga kabarkada doon, no? Mga kabarkadang nagmumotor din. So shoutout sa inyo mga kabarkada. Shoutout sa mga kabarkada natin dyan. Okay mga kabarkada, nagbayad pa rin tayo, hindi pa rin siya binasa. Ano ba naman? So nag-exit na tayo dito sa Balagtas. Ito na yung pinaka-end ng Star Toll. So lapit na tayo. Hahanapin na lang natin ang Camellia. So dahan-dahan lang tayo mga kabarkada. Napaaga tayo, no? So nakakaya, baka mamaya tulog pa sila. Pero maaga nagigising yun, napakadisiplinadong tao nun. So sabi ko kasi 9 or 10 ako makakarating. Pero di ko akalain na ganun pala kabilis ang biyahe dito.
Sa kanan po ninyo, padulong bahay.
Kanan dulong bahay. Ah, salamat pa sir. Ay, talaga! <laughs> Ay, talaga. Napaaga ako eh. Kaya nga, bilis eh. Sumunod pa ako sa batas trapiko. <laughs> Ay, talaga! Boss! <laughs> Ano ito? Tayo. Oh, God is great, Brad. God is great. Ayos talaga.
Ganda ng motor mo ah.
Hindi, yun pa rin yun eh. Ayun oh, dalawa oh. Ito mga kabarkada. Ano ba? May nagbiblink?
Oo.
Ito mga kabarkada, mga baby niya oh. Isang XSR tsaka isang T-Max. Sana all. <laughs> Ayan si First Glenn. First! Ano?
Madali na pala hanapin sa inyo, ganun-ganun lang, tapos yun na. Kaya, ang bilis ng biyahe, expected ko nga mamaya pa alas 10 eh. So balikan ko yung mga kabarkada. Kabarkada sa di inaasahan at biglaan. At pupunta tayo ng Tingloy, no? So, naanyayaan si 3rdyBEAR Motovlog na pumunta dun sa Tingloy, Batangas. Siyempre, sino ba naman si kaberkada nyo para tumanggi, di ba? So sasama tayo mga kaberkada at titignan natin ang ganda ng Tingloy, Batangas. So kasama natin ang Yamaha XSR 900, bagong-bago. Sa mga kaberkada, papunta tayo ng Tingloy, Batangas. Sama natin si First. Alright. So samahan nyo ako mga kaberkada, very exciting tong lakad natin ngayon. First time na sasakay ng Super Cat ang ating motor, no? Kasama natin, siyempre, ang ating mga kaberkada.
So kasama natin si First naka XSR 900 Yamaha. Pupunta tayo ng Tingloy, Batangas. So biglaang ride. Meron din mga magaganda mga kabarkada yung ano, yung biglaan natutuloy, di ba? Sabi ko papasyal ako, so ayos na ayos talaga. At ngayon eto na nga at gagawin natin. Ooh, saya. Wala na naman masabi mga kabarkada. Pasaya na naman si 3rdyBEAR. Na-overwhelmed na naman. Wala na naman makwento, no? Makakwento nga lang pala sa inyo, barkada. Kanina na pagdating ko, no, nagkuwentuhan kami ni First. No, recently lang. Ito nga pala si First, may share ko lang. Ito si First Glenn. Kung matatandaan nyo, meron yung ano, recently sa Batangas na tumaob yung bangka. Dalawa sila magkapatid, magkuya. Siya yun mga kabarkada. So, praise God talaga kasi ano, nakaligtas sila. So kanina nga no, nagkukwento siya, nagugoosebumps ako kasi lahat daw ng mga minsan mga mangingisda dun sa kanila kapag ka nawawala, hindi na natatagpuan, which is nakakatakot talaga, di ba? So may mga matalinhaga tsaka kababalaghan yung mga kwento kanina na parang di ka maniniwala, pero sa sabi niya na hindi ka panipaniwala, pero minsan talaga may mga hindi maipaliwanag ng siyensya, no?
Kaya yun, ako nga nag-goosebumps ako habang kinukwento niya yun eh. Kahit siya hindi daw makapaniwala na may ganun pala. Kasi parang second life na nilang magkapatid. Dahil yung nga yung nangyari sa kanila. So, hindi ko kayang ulitin yung kwento kasi talagang iba talaga yung experience na nangyari sa kanila magkapatid. So, tumaob yung bangka after 33 hours pa sila kumbaga na-rescue. Pero sa sarili nila, no? So, sunod lang tayo sa kanya, siyempre. Talagang kakaiba talaga, no? So, praise God sa experience ni First at nakasurvive sila, survivor sila magkapatid. So, recently lang yan, last month lang, February na nangyari. Tumaob yung bangka nila. Tapos, yun, buti na ginawa nila ang lahat para makabalik sa isla. Isipin niyo yun mga barkada, no? Iba-iba yun, no? Lalo na kung ako yun, wala na. Wala nang 3rdyBEAR ngayong panahon na to. So, thanks God. God is great. So, yun lang ang aking kwento. Kasi na-share ko lang sa inyo kasi kanina kinakwento niya. Curious kasi ako eh. Isa rin yun sa dahilan ko bakit. Siyempre, pumunta ako sa kanya para kamustahin siya. Kung ano ba ang nangyari. Curious tayo eh. Kaya yun. So, papunta tayo sa pier mga kabarkada. Ito pala yun mga kabarkado. So, galing tayo dito na nakaraan, no? Pero ang dala natin is kotse. So, ngayon, nakamotor naman tayo. Grabe, ang ganda mga kabarkada. Busog na busog na naman ang mga mata nyo. Sa mga kabarkada, busog na busog na naman ang mga mata nyo. <laughs> Nagre-record ba? <sighs> So, kitang-kita nyo naman mga barkada, ang ganda ng panahon, no? Ah, diba? Kalmadong kalmado. Brad, anong ano to? Ito yung ano to, anong lugar to?
Dinadaan pag pumunta ka ng Solo, di
Sa loob, yun. Nagpunta kami dito kami na malengke, eh. Natatandaan ko eh.
diyan ang pumunta Solo.
Oh, pero ano pangalan ng bundok na to?
Ang galugod baboy doon pa.
Ah, doon. So, doon kami nanggaling, alam ko doon. Doon, kitang-kita niya naman, ang ganda mga kabarkada, no?
So dito tayo sasakay? Dito tayo sasakay ng ano? Oh, sasakay natin to. Ayos oh. So sasakay natin mga kabarkada mga motor natin. Doon sa ganyan, no? Ayos. So balikan ko kayo mga kabarkada kapag nakasakay na tayo. So, very exciting itong biyahe natin, biglaan, no? So ito yung gustong gusto ko, yung walang plano. Pero natutuloy. So hintayin natin mamaya mga kabarkada. Balikan ko kayo. So mga kabarkada, sasakay muna tayo ng ano, papabook muna tayo ng ticket natin syempre. Dito, sa papuntang Tingloy Ferry. Ayan mga kabarkada. Oh, di ba? Sa schedule nga pala nila sa mga pupunta dito. Yan.
Yung nawala? Buhay pa ulit yan, oh. Oo, sa tatay. Hindi rin.
Alright mga kabarkada, touchdown tayo dito sa may Tingloy. Sama pa rin natin si First Glenn syempre. So welcome to Municipality of Tingloy. So pumunta na tayo sa kanila mga kabarkada. Ang ganda ng ride natin. <laughs> Ang ganda ng ride namin, tawid dagat mga kabarkada. Ang ride namin, first ride, tawid dagat agad. So dito kami ngayon sa Tingloy. Nakita niyo naman ang ganda mga kabarkada. So doon kami galing sa may Island Pearl. Shoutout sa inyo. So maraming pasahero. Buti nga weekdays kasi pagka weekend daw, sobrang daming pasahero dito. So ayos na ayos. Alright mga kabarkada. So Tingloy ito mga kabarkada. So shoutout sa mga taga Tingloy dyan.
Ayan. So, ito ang Tingloy mga kabarkada. Nandito tayo sa isla ng Tingloy, Batangas. Ayan. Kaya niya mga kabarkada at mga lokal dito. Ayan, shoutout sa inyo. Ay, maingay, maingay, maingay. Kakaibang experience mga barkada, no? <laughs> Parang kami lang yata nagdala ng Bigbike dito. <laughs> Nakakatawa. Kasi mait pa. Pero sementado naman yung ano, tsaka may mga nagmumotor naman mga barkada. Kaya, solid mga barkada. So may mga bata nakakatuwa, no? Pwede lang ako mamigay ng sticker dito pero sunod na lang. Shoutout natin sila. Mga batang Tingloy. Mga Tingloy Barkada. Ang dami estudyante dito ah.
Ayos talaga ang content natin mga kabarkada. Grabe, nakaka-overwhelm ang lugar na to, oh. Taas ba pa eh. Nakakatawa kasi mga kabarkada, syempre. It's very unusual sa kanila ang big bike dito kasi nga isla eh. So kaya nakakatuwa na ano, nagpapabomba sila, no? Kaya lang medyo skandaloso kasi. Kaya hindi tayo masyadong akalain mo yun, nagbarko na tapos nasa Tingloy pa tayo. <laughs> Ang saya mga barkada, no? Wow, ang ganda ng view, my goodness. Yan ang mga view. Wow, panalo-panalo na naman si Kaberkada. Mga kaberkada, masaya na naman si 3rdyBEAR. Ang ganda pala dito.
Kaya pala primera segunda sabi niya kasi ganito nga dito. Ayos! Napaka-breathtaking ng view! Wow! This is really wow! My goodness! Kakaibang experience mga kabarkada. <laughs> Tangina, ganda. Napamura pa tuloy ako. For kids pala to. Wow! Ang ganda! My goodness! Wow! Breathtaking, my goodness! Ang ganda! Ang ganda mga kabarkada! Ang ganda! Shout out! Shout out! Shout out mga kabarkada! Mga kabarkada! Welcome to Tingloy! Ganda! Wow! Ang ganda ng view dito mga kabarkada! <laughs> Gusto ko tumira dito! Woo! Panalo, panalo! Malamang mag-viral tong ano. First big bike ng Tingloy! Malamang mag-viral ang video ko. Big bike sa Tingloy Island. Okay mga kabarkada, doon daw tayo. Pasok daw doon! Rod! Pasok ko doon ha! <laughs> Abe, ganda ng Tingloy!